Good morning, good morning mga kamamay. Panibagong araw, panibagong vlogs na naman tayo, no? Yun, for today's video, sa update na naman tayo dun sa ngayong araw, no? Para dun sa mga nagtawid at kagabi, medyo dumami na yung pasahero sa terminal at sa marshalling at sa pila ng dito sa loob ng pier, ano? So yun, sana naman ay maayos lang at walang magliligalig, no? So hopefully na pasok lang kayo, huwag lang kayong kumbaga ituturo naman sa inyo po lahat ng mga tamang daan at tamang pagtawid ninyo para may makarating kayo sa inyo at sa kung saan man kayong at sa ngayon, hindi pa naman, medyo wala pang pila ngayon, no? So baka mamayang hapon or gabi pa, dadagsa talaga ng marami, no? So di medyo maluwag pa ngayon. So sana naman ay maayos lang ang pagtawid nyo at pagpila, pati sa pila, no? Pati sa marshalling. So yun, at kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like and share and subscribe. Click notification bells para magiging updated ka naman sa mga sunod pang videos natin. So yun, let's go. Tara, ipapakita natin sa inyo. So yun, nandito na tayo, no, sa Ramp 7. So si Gis lang nandito. So wala nang ibang barko kundi si Gis na natira. Si Gis na naman ang babiyahe pa Marinduque, mga kamamay. Tapos pagdating ng hapon, magrumbrumlo na naman. Ayun, no, ang dami ng panakay. So meron pa sa marshalling, mga kamamay, no. Papakita ko rin sa inyo mamaya. At siguro hindi pa naman magkasya ngayon at puro private pa. So nandun sa pinakalikod ni Gis, ano yan, tawag dito, mga trucking, no. Pero nasa unahan yung mga private yan. Ayan, no. So yun si Briones the third. So yun, mga nandyan na rin mga tropang Coast Guard dyan, nakaabang para sa clearing para pag alis ni Gis, ano. Yun, shout out kay Gis, ano, lalo na sa kapitan at sa kay Chief Pineda, no. So yun, shout out kay Ma'am Aris Girl at asawa ni Chief Pineda. Yun, shout out po, ma'am. And maraming salamat po sa pagsubaybay at sa pag-subscribe, sa pag-share sa mga videos ko. Maraming salamat and God bless. Ingat po kayo palagi, ano. Yun, sa mga lahat ng mananawid, no, shout out po sa inyong lahat, mga supporters natin dyan. So ito pa, nandito pa si GC, ano, City, hindi pa nagaling. Sana aabot yan si City para doon sa ano, biyaheng Undas tsaka sa itong sa mag-election, ano. So sana makabiyahe na si City. So tara, samahan niyo ako doon sa marshalling para makita natin kung gaano na karami.
Yan na. May pila na motor dito. Yun, dami na oh. So, dyan pa rin mga kamamay, babaan ng mga pasahero, no? So ito yun ang mga pila, no? So meron pang slot sa dalawa, tatlo, apat. Apat pang slot, ano? Para sa darating pang mga ano, private. Dito tracking ng Marinduque yan, dito sa dalawang linya na ito. So kagandahan ngayon at walang bagyo, no? So natiyempuhan ng ano, ang biyahe ng mga minamahal nating ano, pasahero at walang bagyo at magandang panahon na binibigay ni Lord para sa kanila, no, sa atin. Ulan, ulan. Tapos. Ay, biglang umulan, biglang lumakas. Ba't ganon? Parang yung si Basco, lakas. Biglang lumakas ang ulan mga kamamay. Oh, ang itim-itim. Ang dagim. So kagandahan naman ngayon mga kamamay, no, alis dating ang biyahe ng barko, no. So siguro pag nag-volume na, wala nang schedule yan, wala nang hindi na sila magbibigay ng schedule, kumbaga sakay alis na lang sila at kumbaga ikakarga na ng mga sasakyan, mga private na, no. So hindi na sila magbibigay ng schedule para diretso na po ang biyahe. Pag napuno na, saka sila aalis. So ganun na po ang style ngayong biyahe, no. Sa madaling sabi mga kamamay, loading unloading na po ang mga barko, no, kung sakaling magbo-volume na ang mga pasahero at ang mga panakay, no. So yun.